Lapitan.
Wala kang pa, wala kang malalapitan na pamilya?
Oo, yung mga kapatid ko na sa Bisaya.
Mm. So anong pangalan ng kapatid mo, Tay?
Mary Joy Garcia.
Mary J. Garcia?
Garcia.
Tay? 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 Kuya? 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 Kumain ka na? Kumain ka na?
Ah.
Taga saan ka?
Dito naman wala kami bahay.
Ha?
Wala po kami bahay.
Ano ginagawa mo dito?
Natulog.
Ha?
Natulog.
Taga saan ka pala? Kumain ka, mainit pa.
Oo.
Oh, taga saan ka pala?
Wala, nakatamo.
Asan asawa mo?
Wala.
Ha?
Wala.
Wala kang asawa?
Wala.
Wala kang anak?
Wala.
Anong probinsya mo?
Cebu.
Saan sa Cebu?
Sa Talisay City.
Taga dito man ko. Asa ka sa Talisay?
Ha?
Asa di ay ka sa Talisay?
Bundok.
Ha?
Bundok.
Bun Bundok?
Bundok. Oo.
Kanusa ka pa dire?
Tagal na kami dito.
Oh, tapos sino kasama mo?
Ako lang.
Kainin mo rin habang mainit pa, tay.
Oo.
Sige na. Ang nanay, tatay mo nasaan?
Sa Bisaya rin.
Bisaya. So ikaw lang mag-isa dito?
Oo, ako lang.
Anong hanap buhay mo dito?
Wala. Mamasura.
Namamasura? Pero kung may pagkakataon umuwi sa Cebu, pwede ka pang umuwi?
Oo, kaya. Nandun yung kapatid ko eh.
O sino kasama mo dito?
Wala, wala akong kasama. Ako lang mag-isa.
Ha?
Ako lang mag-isa.
So araw-araw dito ka lang sa lansangan natutulog?
Oo.
Sige tayo, manawagan ka sa mga kapatid mo, baka makikita, makita ka nila. Ano pangalan mo uli?
Mali po.
Ha?
Mali.
Manny? Apelyido? Ano apelyido?
Ha?
Apelyido?
Gaisano.
Ha?
Gaisano.
Gaisano?
Oo.
Sige ya, ah. Tay, may pagkain dyan ha. Kainin mo yan. Kunin mo kasi mainit pa yan. Kainin mo na.
Wala.
Habang mainit pa.
Oo.
O sige tay, salamat ha.
Oo.
Mga kababayan, kung sino po nakakilala kay Kuya Manny, siya po daw po ay taga Talisay, Cebu. Baka po sakali matulungan siya, dito lang po siya natutulog sa kalye. Dito po sa Las Piñas.
Salamat po.
Las Piñas po.
Las Piñas po?
Tambo.
Ay, Tambo, Las Piñas. Siya po ay walang matitirhan at dito lamang po siya natutulog sa gilid ng kalsada.
Kailangan po kami ng tulong. Wala kami pag-asa.
Ha?
Wala po kami pamilya.
Nalalapitan.
Wala kang pa, wala kang malalapitan na pamilya?
Oo, mga kapatid ko na sa Bisaya.
Mm. So anong pangalan ng kapatid mo, Tay?
Mary Joy Garcia.
Mary Joy Garcia?
Garcia, oo.
Pero ah, hindi mo alam kung saan sa Talisay, anong barangay sila?
Oo, hindi ko po alam.
Hmm. Sa Talisay City, Cebu.
Hmm.
O sige po, Tay, ha. Maraming salamat sa time mo sa akin. Mga kababayan, siya po si Kuya Manny Gaisano?
Gaisano.
Oo, Gaisano po. Siya po ay taga Cebu. Wala po siya matitirhan. Dito lang po siya naninirahan sa kalye. Tay, bye-bye po.
Ah, salamat.
God bless. Kumain ka ha.
Oo.
Mainit pa po yan. God bless you po.